Oh, agawan, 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 agawan. Nabawi. Oops. Ang E M I. Op. Oh! The show starts in three, two, one. Pangalawa nilang game. Ah, tingnan natin kung ano pa kalaban nila. Pangalawang laro nila, pangalawang kalaban. Pangalawang laban nila panganay ito. So, di ko pa nakita yung kanilang kalaban. Alin dyan. E M I daw, Bulacan. Wala pa, hindi pa lumabas. Yun, ang kalaban pala nila ay ang kakapanalo lang. Itong E M I pala. E M I pala ito, Bulacan. So yan magiging kalaban nila panganay. Yung kakapanalo lang. Oh, yung natalo pala. Yung natalo pala. Yung natalo ng Metro Gilas, yun ang mga kalaban nila. So, ang mga kalaban pala nila panganay ay itong katatapos lang maglaro na natalo, itong uh, ano, E M I. E M I Bulacan daw ito. So natalo itong E M I ng katatapos lang na laro ng Metro Aguilas. So pangalawang laro na ito, pangalawa, pangalawang game na nila. Sana gabayan. Unang laban ay nanalo sila two zero kontra ng La Union. So abang-abangan natin. Sana uh, magtagumpay pa rin. Ayan na.
Jessica pala si Jessica.
Si panganay pa rin ang guli. Let's start. First throw, wala.
Lalaki nga yun eh. Di ba lalaki yan? Di ba gago?
Parang lalaki, oh.
Kala ko ano?
Ah! Ah! one zero! Pangalawa pa lang. one zero na kagad. Naka-score na sila.
Gago parang may bakla oh.
one zero, naka-score na. Parang lalaki ito, oh. Sila panganay, may one zero na. Nakuha na naman nila ang bola. Ay, tumama lang sa poste. Tumama sa poste. Sayang. Kanila pa rin ang bola. Naagaw. Naagaw nila ang bola. Wala. Nahuli. Nanghuli. Oh, pinasa. Oh. Out.
Tumira. Depensa. Oh. Out ball. Ayun na, kanila na naman. Wop, naagaw. Wop, wop. Dribble. Oh, timing, timing, timing. Timing. Binalik.
Nagbakbakan daw dyan. Tapos si ano, si Tingin.
Timing lang, timing. Oh, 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 oh.
Nakaraan. Hindi, pinanood sa akin.
Patay oras na rin yan sa ganyan.
Pinanood lang sa akin yung Tingin, ayaw nga isin.
Lumusot. Walang tao.
Wala, nagkatulo.
M I ball.
Sino? Sino ko?
M I ball.
Inunahan agad yun eh.
Side throw. Nasa M I ang bola. Ay, tinera. Ay, sayang, mahina. <laughs> Side throw. Ay, hindi tinamaan. Wow. Turnover. Sa Gilas ang bola.
Upat, yung na.
Tinera. Out. Naagaw. Naagaw.
Nagkakagabay, nagkapiter dito.
Naagaw. Naagaw. Nag-agawan pa rin. Naagaw ni Lubayan. Naagaw. Nagtuloy-tuloy. Nandun sa loob. Tinira. Pasok. <laughs> two zero. Nice. Malolos Aguilas. Nice. two zero. Let's play. Sinipa. Ara. Ang liit pala nitong goli. Sinipa. Naagaw. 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 Nabawi. Wala. Timing lang, timing. Patay oras. Naagaw. Naagaw ang bola. Maliit ito ilang guli. Ng E M I. Ng E M I. Wop! Wow! Wala. Ay. Ng E M I. Wop! Wow! Wow! Wala. Naiwan si panganay.
Ano ka ni Kebebe yung paglalaki?
Di nakapagdepensa. Score two one. Ako, delikado ito. Naagaw na naman. Ay, naiwan ang bola. Nako.
Napasa sa tao.
Oh, agawan, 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 agawan. Nabawi. Oops. Nako, posisyon.
Boom! Ah! Pumasok! Boom! Ah! Pumasok! Tabla. All.
Lolos, kinabahan. Nakatibo!
All, all, all.
Bago yun, sa
Nakalusot ang bola. All ang score. All two. Sayang. All two ang score. Sabi ko na nga ba eh. Ay! Ayun! Tinamaan! Sikmura! Tinamaan sa Sikmura. Ang goli. Delikado yun. Delikado yun.
Ito matanda na to.
Oh, depensa, depensa. Galaw, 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 galaw.
Corner! Go! Ay, Gubi!
Nako, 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 nako. Corner.
Corner!
Yes. Corner, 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 corner. Out ball. Sige. Baba, baba, baba. Sige. Oh, ang oras.
Sana ako overtime mamaya pa rin.
Nako, bantay, bantay, bantay. Nako, nako. Nako, nako. Oh, hinawakan ng bola. One ball. Hinawakan niya ang bola. Hinawakan niya ang bola. Goli lang dapat humawak ng bola. Penalty. Nako, delikado. Penalty, delikado. Penalty, delikado.
Yaw, yaw, hindi ako maglalaro sa
Delikado. Panganay lang ang sasalo sa bola.
Pangalan sa, sa bola. Pangalan sa, sa bola. Oh, galing. Sayang, tumama sa poste. Galing. Sila na tumama sa poste. Yon. Ha? Ay. Oh, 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 oh. Delikado eh. Hawak, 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 hawak sa bola. Baba! Sige! Ay! Tapilok, delikado. Oras, oras, oras. Extend ang oras dyan. Up, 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 up. Nako.
Division na ba yan?
Ball position. Ay. Bilis ang oras. Bo. Yun.
Patay sa
Ayun, ayun, ayun. Ay. Inauli. Bola, bola, depensa, depensa, depensa. Depensa, depensa, depensa. Oh. Oh. Depensa, depensa, depensa. Wow. All tie. Tabla, tabla. <laughs> Nagtabla pa, sayang naman. Ay! Tabla.
Writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are